Buhay na buhay pa rin ang bayanihan sa lugar ng Sitio Narulang, Barangay Laligan, Valencia City dahil kapit-bisig sa pagsesemento ng daanan ang mga miyembro ng Revitalized Police sa Barangay Valencia City Cluster one sa pangunguna ni Police Captain Linomer L. Caceres at Narulang Upland Farmers Association.
twenty twenty-four, ang aming team ay pumunta sa isa sa mga G I D A or Geographically Isolated and Disadvantaged Area under sa E O R namin sa Sitio Narulang, Barangay Laligan. Sitio Narulang ay more or less six kilometers distance away from barangay proper and passable only by motorcycle. On that day, our team conducted house visitations, face-to-face dialogue, and interview residente at purok officials. Nag-conduct din kami ng area study at needs assessment survey. We, we were also invited to attend their monthly meeting on that day. At doon kami nagkaroon ng pagkakataon na mapakinggan ang kanilang mga hinaing or issues and concern. Isa sa kanilang agenda ay yung plano sa pag-conduct ng pathway or pag-construct ng pathway para sa mga motorsiklo.
Ito ay upang maibsan kahit papaano ang hirap sa pagdaan, lalong-lalo na tuwing umuulan na madalas na nagiging dahilan ng aksidente ng mga dumaraan dito. Ang naturang daan ay isa rin sa pangunahing dinadaanan ng motorsiklo upang magtawid ng mga produkto na ibebenta sa merkado. Malaki naman ang naging pasasalamat ng mga residente ng naturang lugar dahil sa wakas ay magkakaroon sila ng maayos na daanan na malaking tulong sa kanilang araw-araw na pamumuhay.
The project was realized and implemented in the spirit of Bayanihan with the residents and R P S B cadres. This initiative is a collaboration and joint effort among the members of Narulang Upland Farmers Association, residents, R P S B cadres, and barangay officials to address the poor road conditions that hampers the delivery of their agricultural products.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.